Sa ngayong araw na ito, ayon mismo sa impormasyong nakuha ng Israeli intelligence, naghahanda umano ang Iran na umatake mula sa teritoryo ng Iraq sa mga darating na araw, posibleng bago ang eleksyon sa Estados Unidos, ayon sa dalawang Israeli sources sa Axios. Ang Israel at Iran ay matagal nang nagpapalitan ng mga pag-atake sa nakalipas na mga linggo. Ang pagsasagawa ng pag-atake sa pamamagitan ng mga pro-Iranian militia sa Iraq at hindi direkta mula sa teritoryo ng Iran ay maaaring estratehiya ng Iran upang maiwasan ang isa pang pag-atake ng Israel laban sa mga estratehikong target sa Iran. Sinabi ng mga sources na ayon sa Israeli intelligence, ang pag-atake ay isasagawa mula sa Iraq gamit ang malaking bilang ng mga drone at ballistic missiles. Agad na maaaring ilunsad ng Iran ang kanilang paghahanda kung magpasya ang Tehran na umatake sa lalong madaling panahon, ngunit hindi alam ng Estados Unidos kung nakapagdesisyon na ang Iran sa bagay na ito, ayon sa isang opisyal ng U S sa Axios. Ayon sa kanila, sinabi ni Hossein Salami, commander ng Iranian Revolutionary Guard Corps, noong Thursday na nagkamali ang Israel sa pag-atake nito sa Iran noong nakaraang linggo at idiniin na ang magiging tugon ng Iran ay iba sa anumang inaasahan ng Israel. Ayon sa isang mataas na opisyal ng Iran sa C N N, plano ng Iran ang isang tiyak at masakit na ganting salakay na posibleng mangyari bago ang eleksyon, ayon sa ulat ng network noong Wednesday. Sinabi naman ni Muhammad Mohammadi Golpayegani, Chief of Staff ng kataas-taasang leader ng Iran, sa network na Al Mayadeen noong Thursday na ang ganti ng Iran ay tiyak. Dagdag pa niya, ang magiging tugon ng Iran ay malakas at pagsisisihan ng kaaway ang kanilang pag-atake. Hayagang inatake ng Israel ang Iran sa unang pagkakataon noong nakaraang linggo. Tinarget ang mga pasilidad militar at air defense systems ng Iran, maliban sa mga pasilidad ng nuklear o mga oil field, sa maraming yugto ng airstrikes. Inangkin ng Iran na matagumpay nilang napigilan ang pag-atake na may limitadong pinsala lamang, ngunit nangako ng pagganti. Ang pag-atake ng Israel ay tugon sa one hundred eighty missile attack ng Iran laban sa Israel tatlong linggo na ang nakalipas, na karamihan ay naitaboy ng depensa ng hangin ng Israel. Sinabi naman ng senior Hamas official na si Taher Al-Nunu sa Agence France Presse na tinanggihan ng grupo ang ideya ng pansamantalang tigil putukan na iminungkahi ng mga tagapamagitan mula sa Estados Unidos at Qatar. Inaasahan sana ng mga tagapamagitan na ang pansamantalang tigil putukan ay magbibigay ng pagkakataon na makapaghatid ng tulong humanitarian sa mga sibilyang Palestino sa Gaza at makipagnegosasyon para sa permanenteng tigil putukan. Ang ideya ng pansamantalang tigil putukan sa digmaan na itutuloy lamang ang pananalakay pagkatapos ay isang bagay na aming pinahayag na ang aming posisyon. Suportado ng Hamas ang permanenteng pagtatapos sa digmaan, hindi pansamantala lamang, sabi niya. Sinabi naman ni U S Secretary of State Antony Blinken na nagkaroon ng malaking progress ang mga negosyador tungo sa kasunduan para sa isang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Ayon kay Blinken, masigasig na nagtatrabaho ang Washington upang tapusin ang mga kasunduan na magreresulta sa pag-alis ng Hezbollah mula sa rehiyon sa hangganan ng Israel.
Ayon sa ulat ng A F P nitong Thursday, sinabi ni Blinken na batay sa aking kamakailang pagbisita sa rehiyon at sa patuloy na pagtatrabaho ngayon, nakapagpatuloy kami ng malaki sa mga pagkakaunawaang iyon. Dagdag niya, may ilan pa kaming kailangang gawin habang nanawagan siya ng isang diplomatikong resolusyon, kabilang ang isang tigil putukan. Nanawagan din si Antony Blinken para sa mabisang pagpapatupad ng U N Security Council Resolution seventeen oh one na naglalayong tanggalin ang mga armas ng mga grupong hindi estado sa Lebanon at ang ganap na pag-alis ng mga puwersa ng Israel mula sa bansa. Samantala, sinabi naman ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na kasama ni Blinken na mayroong pagkakataon sa Lebanon. Ayon mismo kay Austin, umaasa kami na makakakita tayo ng pagbabago sa Lebanon sa hindi kalayuang hinaharap. Sinabi naman ni Netanyahu na mas mahalaga ang kalayaan ng Israel kaysa sa mga kasunduan sa tigil putukan sa Lebanon. Ang mga kasunduan, ang mga dokumento, ang mga panukala, ang mga numero, lahat ng ito ay may lugar, ngunit hindi ito ang pangunahing bagay, sabi ng punong ministro matapos makipagpulong sa mga pangunahing aide sa gitnang silangan ng White House. Ang pangunahing bagay ay ang ating kakayahan at determinasyon na ipatupad ang seguridad, pigilan ang mga pag-atake laban sa atin, at kumilos laban sa pagpapalakas ng ating mga kaaway ayon sa pangangailangan sa kabila ng lahat ng pressure at mga limitasyon. Iyon ang pangunahing bagay. Sa pagtalakay naman sa Iran, sinabi ng punong ministro na ang mapangahas na pananalita ng mga pinuno ng rehimen sa Iran ay hindi maitatago ang katotohanan na ang Israel ay may mas malaking kalayaan sa pagkilos sa Iran ngayon kaysa dati. Maaari naming marating ang kahit saan sa Iran kung kinakailangan. Dagdag pa ni Netanyahu na ang pakikipaglaban sa Iranian Axis ay ginagabayan ng konsepto ng ganap na tagumpay, ngunit hindi niya tinukoy kung kailan matatapos ang digmaan. Tungkol sa mga natitirang bihag na hawak pa rin ng Hamas sa Gaza, sinabi ng punong ministro na mahigit kalahati na ang nakauwi at sila ay patuloy na nagtatrabaho upang matiyak ang kaligtasan ng natitira, ngunit ang mga negosasyon ay itatago sa likod ng mga eksena. Sinabi naman ni Francesca Albanese, Special Rapporteur ng U N sa mga teritoryong Palestino, na dapat isaalang-alang ng U N ang pagsuspinde sa pagiging miyembro ng Israel dahil sa patuloy na genocide laban sa mga Palestino. Nagsalita si Albanese sa isang komite ng U N sa New York na tumatalakay sa hindi matitinag na karapatan ng mga mamamayang Palestino isang araw matapos niyang ilathala ang kaniyang pinakahuling ulat na nagsasaad na hindi lamang gumagawa ng mga krimen sa digmaan o mga krimen laban sa sangkatauhan ng Israel sa Gaza, kundi ito ay nakikibahagi sa genocide. Ayon kay Albanese, panahon na upang isaalang-alang ang pagsuspinde ng mga kredensyal ng Israel bilang isang miyembrong estado ng U N. Dagdag pa niya, naiintindihan ko ang sensitibidad ng usapin dahil walang sino man sa inyo ang malinis ang kamay pagdating sa karapatang pantao. Idinagdag niya na walang ibang bansa ang tumanggi sa napakaraming resolusyon ng U N sa loob ng mahabang panahon. Sa kanyang ulat, inangkin ni Albanese na isinagawa ng Israel ang isang pattern ng pag-uugali na sinasadyang nagdudulot sa grupo ng mga kondisyon ng buhay na idinisenyo upang magdulot ng kanilang pisikal na pagkawasak.
Siya ay isang kontrobersyal na raporteur ng U N at pinigilan sa pagsasagawa ng briefing sa U S Congress ngayong linggo. Inilarawan ni Linda Thomas-Greenfield, ang ambasador ng U S sa U N, sa isang tweet na siya ay hindi karapat-dapat sa kanyang posisyon at idinagdag na hindi dapat tiisin ng United Nations ang antisemitism mula sa isang opisyal na konektado sa U N na hinirang upang itaguyod ang karapatang pantao. Nagbabala naman ang U N Secretary General na si Antonio Guterres na maaaring isagawa ng Israel ang ethnic cleansing sa Gaza kung ang international community ay hindi gagawa ng matatag na hakbang upang pigilan ito. Maaaring ang layunin ay para sa mga Palestino na umalis sa Gaza upang ang iba ay sakupin ito, sinabi ni Guterres sa Guardian. Ngunit binabati ko ang katapangan at katatagan ng mga mamamayang Palestino at ang determinasyon ng Arab world, isang pagsisikap upang maiwasan ang pagkatotoo ng ethnic cleansing. Isang pag-atake naman ng rocket na pinaputok ng Hezbollah patungo sa hilagang Israel ang nagresulta sa pagkakitil ng ilang tao, kabilang ang isang magsasakang Israeli at apat na manggagawang Thai. Ang insidente ay naganap malapit sa linya ng labanan sa komunidad sa hangganan ng Metula, kung saan karamihan sa mga mamamayan ay lumikas halos isang taon na ang nakalipas at ito ay nasa isang saradong zone ng militar. Ayon naman sa Syrian Observatory for Human Rights, limang sibilyan ang nakitil noong Thursday sa mga pag-atake ng Israel sa rehiyon ng Qusair sa Syria malapit sa hangganan ng Lebanon, kung saan sinabi ng Israel na tinamaan nito ang mga imbakan ng armas ng Hezbollah. Sinabi ng War Monitor na nakabase sa Britanya na ang mga pag-atake ay nakatuon sa Qusair, isang bayan kung saan may operasyon ang Hezbollah. Isang pag-atake ang nakatuon sa isang imbakan ng armas at isang pasilidad ng imbakan ng gasolina para sa Hezbollah sa industrial na lungsod ng Qusair na nagresulta sa pagkakitil ng limang sibilyan ayon sa observatory. Ang iba pang mga pag-atake ay nakatuon sa mga bodega at tulay ayon sa War Monitor. Sinabi ng tagapagsalita ng militar ng Israel na si Avichay Adraee na ang mga imbakan ng armas at mga punong tanggapan na ginagamit ng Hezbollah ay tinamaan sa rehiyon ng Qusair. Sinabi ni Adraee na ang mga pag-atake ay naglalayong pigilan ang mga pagsisikap na ilipat ang mga armas mula sa Iran sa pamamagitan ng Syria patungo sa Hezbollah sa Lebanon.